Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ang Marcela Church of Christ Disciples doon sa Barangay Mulawin sa San Jose del Monte, Bulacan na nagse-celebrate sa araw na ito ng kanilang ika-49th year founding anniversary sa pangunguna ni Pastor Samuel Salen at Marilyn Palma, ang kanilang Church Council Chairperson, at Jenilyn Pangilinan, ang kanilang Church Secretary. Kita-kita tayo mamaya. Today ay pinagdiriwang din ng First United Methodist Church sa Bangkal, Guagua, Pampanga ang ika-121st founding anniversary sa pangunguna ni Pastor Angel Ponyo. Ang pagbati ay mula sa aming mga kaibigan na sina Kuya Blas at Ate Flor Isip. Binabati ko rin sa araw na ito na nagdiriwang ng kanyang kaarawan ang aking hipag na si Ida Ochenko. Ida, may the Lord bless you on your birthday today. Ano ba ang focus ng ministeryo ni Jesus na dapat maging focus din ng ating ministeryo? Ito ang pag-aaralan natin ngayon sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay natin sa kapahayagan o sa unang kapahayagan ng ministeryo ni Jesus na nasusulat sa Marcos 1:21 hanggang 28. Nais kong basahin ang magandang balita Biblia ng Marcos 1:21 hanggang 28. Nagpunta sina Jesus sa Capernaum at nang sumunod na araw ng pamamahinga ay pumasok si Jesus sa sinagoga at nagturo. Namangha ang mga tao sapagkat nagtuturo siya ng may kapangyarihan, hindi tulad ng mga tagapagturo ng kautusan. Bigla naman pumasok sa sinagoga ang isang lalaking sinasapian ng masamang espiritu. Ito'y sumigaw, "Ano ang pakay mo sa amin, Jesus na taga Nazaret? Naparito ka ba upang kami puksain? Kilala kita, ikaw ang banal na mula sa Diyos." Ngunit iniutos ni Jesus sa masamang espiritu, "Tumahimik ka, lumabas ka sa kanya."
Pinangisay ng masamang espiritu ang lalaki at sumisigaw itong lumabas sa kanya. Ang lahat ay namangha, kaya't sila'y nagtanungan sa isa't isa. Paano nangyari iyon? Ito ay isang kakaibang katuruan. Makapangyarihan niyang nautusan ang masamang espiritu at sumunod naman ang mga ito sa kanya. Dahil dito, mabilis na kumalat sa buong Galilea ang balita tungkol kay Jesus. Sinabi ni Jesus sa mga alagad na isinusugo niya sila tulad ng pagsusugo sa kanya ng Ama. Ganito ang wika ni Jesus sa Juan 20:21. Kung paanong isinugo ako ng Ama, isinusugo ko rin kayo. Napakahalagang pag-aralan nating mabuti itong araling binasa ko kanina sapagkat inilalahad ng araling ito ang pasimula ng ministeryo ni Jesus na nagpapakita sa sakop at saklaw ng kanyang ministeryo. Ano-ano ang mga dapat nating matutuhan mula sa ating aralin? Una, ang focus ng ministeryo ni Jesus ay ang pagpapahayag ng magandang balita ng kaligtasan, the good news of salvation. Ang paggawa ng himala at kababalaghan na katulad ng pagpapagaling ng karamdaman at pagpapalayas ng masasamang espiritu na katulad ng binabanggit sa ating aralin ay extra lamang, bonus lamang. Hindi ito ang focus, hindi ito ang diin, hindi ito ang sentro ng paglilingkod o ministeryo ni Jesus. Ang paggawa ng himala at kababalaghan ay minor lamang, hindi major. Pinaalalahanan tayo ng ating aralin na pag-aralan nating mabuti ang ginagawa nating paglilingkod. Baka nagagawa natin ay yung mga major o ginagawa nating major ang minor. Halimbawa, bilang church, baka nauubos ang ating oras at resources sa pagtugon sa mga social issues ay nakalimutan na natin ang pag-uukol ng sapat na panahon sa practice ng mga spiritual disciplines na tulad ng pananalangin, pag-aayuno at pag-aaral ng salita ng Diyos. Lest I'll be mistaken, importante din ang church ay involved sa mga social issues, ngunit hindi dapat na nawawala o lumiliit Nagkukulang tayo ng diin at atensyon doon sa mga spiritual disciplines. Being with the people we serve must be balanced with being alone with God. Pwedeng mangyari sa atin na we are too busy for the kingdom and yet we have no time for the King. Wika sa Marcos 1:1, ito ang simula ng magandang balita tungkol kay Hesukristo, ang anak ng Diyos. Kung ano ang sinimula ni Jesus ay mababasa natin sa Marcos 1:14. Ganito ang wika: Nang ibinilanggo si Juan, nagpunta si Jesus sa Galilea at ipinangaral doon ang magandang balitang mula sa Diyos. 3 taon matapos ang pangyayaring ito, bago umakyat sa langit, matapos mamatay sa ibabaw ng krus at bumangon mula sa libingan, ganito ang iniutos ni Jesus sa mga alagad na dapat nilang gawin. Ang tinatawag na The Great Commission na nasusulat sa Mateo 28:19 at 20. Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniuutos ko sa inyo. Dalawa ang mahalagang atas. Gawing alagad ni Jesus ang mga tao na siyang tanging paraan upang sila'y maligtas, at turuan silang mamuhay ayon sa aral at halimbawa ni Jesus na siyang pinakamabisang paraan ng pagsaksi sa mga tao. Christian faith must be demonstrated by Christian living. Napakahalaga ng pagtuturo tungkol sa buhay Kristiyano. Ang pagtanggap kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ay isang araw lamang na pangyayari sa buhay. Ngunit ang pagkatuto at pagsasabuhay sa pangaral at halimbawa ni Jesus ay araw-araw na pangyayari sa buhay. Accepting Jesus as Lord and Savior happens in a day, but learning from and living out His teachings and examples happen daily. We cannot be a mature Christian overnight. It takes many nights to happen.
Noong panahon ni Jesus, iisa lamang ang templo sa Jerusalem. Lahat ng Hudyo ay may isang matayog na pangarap ang makasamba sa templo sa Jerusalem. Sapagkat hindi naman lahat ng Hudyo ay may kakayahang makapunta sa Jerusalem, pinayagan ang pagtatayo ng mga sinagoga. Kapag may 10 pamilya ng Hudyo sa isang lugar, ay pwede na silang magtayo ng sinagoga. Ngunit sa halip na maging lugar ng pananambahan, ang mga sinagoga ay naging mas lugar ng pag-aaral. Ang mga batang Hudyo ay tinuturuan sa mga sinagoga tungkol sa Old Testament at relihiyon ng mga Hudyo. Tuwing araw ng Sabat, ang tagapamahala ng sinagoga ay nag-iimbita ng kinikilalang rabay o guro upang magturo sa matatandang Hudyo ng tungkol sa kautusan. Si Jesus ay madalas maanyayahang magturo sa mga sinagoga. Tandaan natin, ito rin ang pangunahing misyon ng Iglesia. Ang ipangaral si Jesus sa mga tao upang sila'y maging mga alagad sa pamagitan ng pagtuturo sa kanila ng mga kautusan at halimbawa ni Jesus. Anumang bagay na labag sa utos at halimbawa ni Jesus ay hindi natin dapat paniwalaan. Higit sa lahat, hindi natin dapat ituro. Ang mga rabay na nagtuturo sa sinagoga ay kailangang sumitas ng katuruan ng iba pang kilalang rabay upang maging authentic ang kanilang pagtuturo. Ngunit si Jesus, hindi niya kailangang sumitas, sapat na yung sarili niyang salita. Ganito ang wika sa verse 27 ng ating aralin. Ang lahat ay namangha kaya't sila'y nagtanungan sa isa't isa, paanong nangyari iyon? Ito ay isang kakaibang katuruan. Makapangyarihan niyang nauutusan ng masamang espiritu at sumusunod naman ang mga ito sa kanya. Humanga ang mga naruroon sa pananalita ni Jesus. Ngunit sapagkat wala silang personal na relasyon kay Jesus, hindi nabago ang kanilang buhay. Nanatili silang mapanghusga at mapagbalat kayo. Kailangang magkaroon tayo ng personal na relasyon sa Kristong bumangon sa libingan upang taglayin natin ang tinatawag na resurrection power na babago sa ating buhay.
Hindi sapat ang kaalaman ng isip para magkaroon ng buhay na binago. Kailangan ang nag-aapoy na puso at nauuhaw na kaluluwa na magbababad sa presensya ni Jesus upang maganap ang tunay na pagbabago. Ikalawa, totoong may masasamang espiritu na maaaring humadlang sa pagkaranas ng tao ng isang buhay na masagana at kasiyasiya tulad ng pangako ni Jesus, ang ating mabuting pastol, doon sa Juan 10:10 ng kanyang sinabi na parito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, buhay na masaganang lubos. Ang layunin ng masasamang espiritu na pinaghaharian ni Satanas ay tuksuhin ang mga tao upang sila'y mailayo sa Diyos. Si Satanas na nilikha rin ng Diyos ay dating mabuti, sapagkat wala namang nilikhang masama ang Diyos. Si Satanas ang pinakamagandang anghel, ngunit naging masama dahil sa kayabangan at pag-aambisyon na maging kapantay ng Diyos, kung kaya't siya'y ipinatapon mula sa Eden. Ganito ang tala sa Ezekiel 28:17. Naging palalo ka dahil sa iyong kagandahan. Ginamit mo sa kasamaan ang iyong karunungan para mapatatag ang iyong katayuan. Kaya ibinagsak kita sa lupa upang maging babala sa ibang mga bansa. Hindi ba't yan din ang naging dahilan ng pagkakasala ni Adan at Eva sapagkat ninais nilang maging kapantay ng Diyos? Hindi absolute ang kapangyarihan ni Satanas. Wala siyang magagawang anumang kasamaan sa sinumang taong pangangalagaan ng Diyos. Sa Old Testament, hinayaan ng Diyos na tuksuhin ni Satanas si Job sapagkat nalalaman ng Diyos na magtatagumpay ang pananampalataya ni Job. At nagtagumpay nga si Job laban sa pagsubok ni Satanas. Hindi hahayaan ng Diyos na tayo'y tuksuhin ng higit sa ating makakaya. Ganito ang wika sa unang Korinto 10:13. Wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi nararanasan ng ibang tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipahihintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito at ng paraan upang malampasan ito.
Ang huling halakhak ay wala kay Satanas kundi nasa Diyos. Wika sa unang Juan 4:4, Mga anak, kayo nga'y sa Diyos at napagtagumpayan na ninyo ang mga huwad na propeta, sapagkat ang Espiritung nasa inyo ay mas makapangyarihan kaysa Espiritung nasa mga makasanlibutan. Totoong may masamang espiritu na maaaring magdulot ng kasamaan sa isang tao. Ang lalaki sa kwentong ating pinagbubulay-bulay ay may sakit sapagkat siya'y sinasapian ng masamang espiritu. Ngunit totoo ring may mga taong may sakit, katulad ng sakit sa isipan dahil sa talagang tinamaan ng sakit at hindi dahil sa sinasapian ng masamang espiritu. Kailangang maging matalino tayo at hingin natin ang kasi ng Espiritu Santo upang maging angkop ang gagawin nating tulong. Walang ibang lunas sa sakit espiritual kundi gamot espiritual. Samantalang ang sakit pisikal ay maaaring malunasan ng gamot pisikal sa pamamagitan ng makabagong medisina. Bilang mga mananampalataya, hindi natin binabaliwala ang kakayahan ng makabagong medisina na magpagaling ng sakit. Gayunman, naniniwala tayo na kailangan pa rin ang basbas ang pagpapala ng Diyos upang maging mabisa ang makabagong medisina para sa isang taong may sakit. Ikatlo, kapag tinanggap natin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas at siya na ang nasa sentro ng ating buhay, hindi na tayo maaaring alipinin ni Satanas at ng sino mang kaaway na maaari niyang gamiting kasangkapan upang tayo'y mapahamak. Mawawala tayo sa kontrol ng kaaway. Ang kaaway natin ay maaaring ang galit, sama ng loob, kabiguan, karamdaman, inggit, bisyo, sigarilyo, alak, drugs, pagnanasang sexual, pagkagahaman sa salapi o kapangyarihan, pagsisinungaling, katamaran, negatibismo at marami pang iba na humahadlang sa katuparan ng magandang plano ng Diyos sa ating buhay. Tulad sa kwentong ating pinagbubulay-bulay, ang kaaway ay maaaring magmukhang kumikilala rin sa Diyos kung kaya't tila harmless. Wika ng masamang espiritu sa verse 24 ng ating aralin, "Ano ang pakay mo sa amin, Jesus na taga Nazaret? Naparito ka ba upang kami puksain? Kilala kita. Ikaw ang banal na mula sa Diyos."
Kapag may inaalok na masama sa atin ng kaaway, hindi niya sasabihin lalabanan natin ang Diyos. Ang sasabihin niya ay, okay lang ito sa Diyos. Maiintindihan ito ng Diyos. Makakabuti ito sa iyo at sa iyong pamilya. Sasagana ang iyong buhay. Tulad ng babala ni Jesus sa Mateo 10:16, kailangan tayong magpakatalino tulad ng ahas at ng maamo at maging maamong tulad ng kordero. Wala tayong mapapala. Makuha man natin ang kayamanan ng sanlibutan kung mapapahamak naman tayo, lalong-lalo na ang ating kaluluwa. Ganito ang babala ni Jesus sa Marcos 8:36. Sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao? Makamtan man niya ang buong daigdig, ngunit mapapahamak naman ang kanyang sarili. Kapag si Jesus na ang nasa sentro ng ating buhay, hindi na tayo makukontrol ng kaaway. Sa halip, ang kukontrol sa atin ay ang Espiritu Santo. At kapag tayo'y nasa kontrol ng Espiritu Santo, aanihin natin ang bunga ng Espiritu na ayon sa Galatia 5:22 ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtsatsaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Ito ay larawan ng ganap na pagtatagumpay. Ito'y katuparan ng dakilang plano ng Diyos sa ating buhay. Maglingkod tayo katulad ng paglilingkod ni Jesus. Maging focus natin ang paghahayag ng magandang balita ng kaligtasan. Gapiin natin ang masasamang espiritu sa pamamagitan ng kapangyarihang nagmumula sa Espiritu Santo. Gawin nating sentro ng ating buhay ang Diyos. Ang ministeryo ni Jesus ay gawin nating ministeryo din natin. Tayo'y manalangin. Banal naming Ama, maraming marami pong salamat na ipinaunawa mo sa amin ang saklaw, ang sakop, ang diin, ang focus ng ministeryo ng iyong anak na si Jesus. Tulungan niyo po kaming sundan ang kanyang halimbawa at ipagpatuloy ang kanyang ministeryo. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen.
Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.